Welcome to the trail, Cuenca, Batangas. Yo.
Kunyari hindi ko alam ah.
Ay! Napadaan pa eh. So, ayun mga kasama natin dito, mga kaibigan natin.
Anong solusyon?
Yan, si Papa Roms. Ayan ang nangyari sa atin. Sumabit ang kadena. On the go! On the go! Tuloy ang ating bangi mga manoy. Tuloy. Tuloy ang bangi. Tuloy. Yon. Okay. Okay. Tuloy. Yon, sige, on the go. Alright, alright.
Rock and roll!
Rock and roll.
What's up, what's up?
Okay. Ito na pong ating gamit na motor. Ay panghiram lamang po iyan. Ang motor na one seven eight. Ah, salamat po sa nagpahiram. Ayun po mga kasama natin, no? Nasa lalim na sila, oh. Ano?
Alright.
Itong palakahin. Good luck, baby.
Ito po.
Bula, bula, bula. Buli. Malapit ako na. Mamaya. Play niyo.
Saan dito?
Doon po. Doon po.
Sige, okay na. Sige, okay na. Una kayo, una kayo, una.
Ano daw?
Una kayo, una.
Kaya naka-play niyo po.
Ha?
Naka-play na po.
Sige, sige, una kayo, una, una. Sige, sa lalim.
Ano nga? Dili. Ano? Pwede ko na.
Sige, lalim pa, lalim pa, lalim pa.
Diba? Mahulog.
Sige, sa tabi ka, sa tabi. Tapos lalampasan kita.
Apo.
Thank you. Saan dito daan? Hey!
Yay!
Woo!
Nababa na. Baba na ako iba. Kaya nga, kaya nga tumawag. Ako, di ba? Bumigitay ka, presidente.
Ay, nahulog din eh. Kasama yung isa.
Ay, ay, kita ka sa video. Ay, ay. Ay,
Pinadaan, nakabulong na na nakamotor. Yung tumbahan na. Yung isa yung isang araw, yung kayo. Hindi lima. Uy, si Kuya Jimbo. Kaya mo kay Jimbo. Full na nakalagay. Kaya mo kay Jimbo, kay Jimbo. Ang dami nila sa bang puok, ang dami nila.
Susunod ka po sa inyo?
Asa talo?
Ay, ano nga yun? Kaya sandal ko.